Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Ngayon ay magluluto tayo ng buto ng beans, guys. Luluto ko sa pressure cooker, guys, para madaling maluto. Yan, guys. Sa lutuan ng uling ko siya iluluto, guys, para madaling maluto. Guys, ito ang aking sasahog. Bulaklak ng kalabasa, guys. Wow! Luto na, guys. Gisa na natin ang ating buto ng beans, guys.
Amazing!
Guys, luto na. Kain na tayo. At paki-like, paki-share na din. Thank you so much, guys. Bye-bye.